Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk nga daw ni Dillon Brooks ang mga referee. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si Pascal Siakam. Matapos nga mga katrops, na matalo ang Houston Rockets sa kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks ay bumagsak na nga sa thirteen wins at ten losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika ninth seed sa standings ng Western Conference. At kasabay nga ng kanilang pagkatalo ay hindi na rin naman nga napigilan pa ng kanilang player na si Dillon Brooks na magreklamo sa kanilang mga referee. At ito nga ay nagsimula nang bigla siyang bigyan ng isa sa kanilang mga referee ng dalawang magkasunod na technical foul sa huling mga segundo ng fourth quarter. Bukod rin nga dyan ay binigyan rin naman nga siya dito ng flopping technical matapos niyang subukang isalba ang bola sa isang play sa kanilang laro kahit kita naman nga na tinulak siya dito ni Khris Middleton. Kaya dahil nga dyan mga katrops, ay hindi na rin naman nga napigilan pa ni Dillon Brooks na reklamuhan ang mga referee ng N B A. Ayon nga sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, hindi nga daw katanggap-tanggap ang hindi pagtawag ng mga referee kahit nasa harap na sila ng nangyaring play. Pagdating nga sa kanyang sitwasyon, hindi nga daw po flop ang kanyang ginawa gayong sinubukan lang naman nga daw po niyang protektahan ang kanyang sarili sa posibilidad na pagbagsak niya sa sideline at pagtatamo niya ng injury, lalo pat bukod sa katotohanan na tumakbo siya sa kanyang full speed ay tinulak rin naman nga siya dito ni Khris Middleton. At dahil nga sa naging pahayag na ito ni Dillon Brooks ay malaki na nga ang posibilidad na pagmultahin siya ng N B A sa mga susunod na araw. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si Pascal Siakam. Bagamat man nga mga katrops, sinabi na ng ilang mga N B A executive at N B A analyst na hindi kailangan ng Lakers na gumawa ang trade ngayong season ay patuloy pa rin naman nga ang pagsilabasab ngayon ng mga trade rumors patungkol sa kanilang team. Sa katunayan, ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, isa nga daw po sa mga malalaking pangalan na posible pang makuha ng Los Angeles Lakers ay si Pascal Siakam ng Toronto Raptors since plano na nga ng kanilang team na i-offer siya sa ibang kupunan ang kanyang patapos ng kontrata ngayong season. At mukhang kakayanin rin naman nga daw po itong makuha ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade kung sakasakali mang pumayag sila na ibigay sa Raptors ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at isang future first round pick.
Sa ganiyang paraan nga ay magkakaroon na talaga ang Lakers ng isang legit na bagong superstar na kukumplito sa kanilang bagong Big Three, lalo pat nag-a-average rin naman nga si Pascal Siakam ngayong season ng twenty point nine points, six point seven rebounds at five assists per game sa kanyang fifty point three percent shooting.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.